Yun, good morning. So, andito tayo ngayon sa San Malo, Macau. And <clears throat> meron akong gustong sabihin sa'yo. Kasi gusto ko matuto ka or malay mo, pwedeng matauhan ka. Kasi itong tips na to ay para doon sa mga taong naka-take off na, kumita na, nagkaroon na ng network, pero nalusaw. Bakit nawawala? Bakit hindi na-maintain yung result? Bakit hindi na-maintain yung kanilang mga uh, resulta, yung kanilang uh, tawag nito, income? Bakit nalulusaw ang downline? Bakit nawawala ng downline? Bakit nangyari na kung kailan to make up na, kung kailan nagkaroon na ng network, kung kailan okay na sana, pero bakit nawawala? <clears throat> Pinaka number one na dahilan ay hindi mo na nagagawa ang dati mong ginagawa. Okay? Kasi, <clears throat> bakit ka nagkaroon ng maraming grupo? Bakit ka nagkaroon ng maraming marketers? Ano ba yung ginagawa mo nung time na wala ka pang marketer? Gaano ka ba kagigil magkaroon ng marketer? Nung time na wala ka pang mga leaders O F W, na mga committed, mga top leaders O F W, gaano ka ba nun kagigil magkaroon ng <clears throat> leaders na O F W? Gaano ka ba kagigil magkaroon ng sariling network, sariling grupo? Gaano ka ba kagigil na magkaroon ng malaking income? Ano ba yung ginagawa mo noon para magkaroon ka ng resulta na ginusto mo? Pero nung nagkaroon ka na, bakit nawala? Kasi hindi mo na ginagawa ang dati mong ginagawa. Yung dati mong activities, yung dati mong puyat, yung dati mong pagod, yung dati mong sakripisyo, yung dati the way na mag-motivate ka, yung dati na paano yung hataw na hataw ka, yung puyat na puyat ka, yung dati kung kahit saan, network, kahit saan, hataw, kahit saan ginagawa yung part. Pero bakit hindi na siya nagagawa? Tama? So, yun ang isa sa dahilan bakit nawawala ang momentum, bakit nalulusaw ang grupo. Kumbaga, nakapag-umpisa na, naka-take off na, bakit nawawala, bakit nalulusaw? Kasi bakit? Hindi mo na ginagawa yung dati mong ginagawa. Yung dati mong sipag, nawawala na. Iba na yung nagiging priority mo. Nilaan mo na yung oras mo kung kailan kumita na, nagka-network na, nagka-grupo na, nailaan mo na yung oras mo sa ibang bagay kung saan mas hindi ka productive. Dati, iba ka mag-isip, gigil ka magka-result. Ngayon, hindi na. Ngayon, kampante na. Ngayon, relax na. Kaya nawawala. Okay? <clears throat> And ang, ang malupit pa niyan, kapag nawalan ka kasi ng network, kapag nalusawan ka ng grupo, ang mangyayari po ay manghihina ka. Mawawalan ka ng gana. Tama? Kasi bakit? Bakit kaya nawala? Mapapaisip ka eh, pero hindi mo alam na hindi mo na pala nagagawa yung dati. And ang good news niyan, alam mo naman talaga kung ano na yung mga ginagawa mo dati at hindi mo na nagagawa ngayon. Alam na alam mo yun. Kaya lang, syempre, tayo ay ma-pride, tayo ay may ego. So, ang nangyayari, hindi natin inaamin na meron tayong mga pagkakamali or meron tayong mga ginagawa dati na hindi na natin nagagawa. <clears throat> Okay? So, ngayon, kung ikaw, yung tipong leader, tao, uh, networker na gusto mong maibangon yung network mo, ito tandaan mo, balikan mo lang yung dati mong ginagawa. And wala kang ibang gagawin. Kung nagawa mo before, magagawa mo ngayon. So, ayun lang. This is J L LAUSA and Power.